Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon na nga ng panibagong bonding si Kuya Roel and Miss Reychelle. Grabe at panibagong memories na naman ito na hindi makakalimutan ng dalawa. Sila ay sumakay sa iba't ibang rides. Talagang na-enjoy nila ito sapagkat magkasama silang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at wala nang tigil ang pagngiti ni Miss Reychelle and Kuya Roel sapagkat kitang-kita na napakasaya ng dalawa habang nandoon sila at sumasakay sa iba't ibang rides na talaga namang na-enjoy nila. Grabe at sobrang tuwang-tuwa din sila Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat talaga namang nakaka-intense at nakakakaba ang mga rides na sinasakyan nila. Kaya naman sulit talaga ang kanilang pagpasyal at pagbabonding.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Kitang-kita din sa dalawa ang kaswitan. Talagang hindi sila naghihiwalay. Kung nasaan si Kuya Roel ay nandun din si Miss Reychelle. At kung nasaan naman si Miss Reychelle ay sure na nandun naman si Kuya Roel.
Kinakabahan pa nga ang dalawa noong mag-start na ang ride sapagkat parang medyo nakaka-intense at nakakatakot ang bilis sa rides na ito. Ngunit syempre ay nakayanan din nila at sobrang nag-enjoy talaga ang dalawa. At talagang isa ito sa mga memories na panibago na naman nilang hindi makakalimutan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe ang tawanan at sigawan ng dalawa sa bawat rides na kanilang sasakyan. Kaya kitang-kita kung gaano na-enjoy ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang bawat rides na kanilang sinasakyan. Grabe at na, napakadami ding rides ang kanilang sinakyan. Kaya naman na-enjoy at nasulit talaga nila ang gabi na yon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido.
Sa pagkuha niyo sa bag. Kaya! Kaya! Ano mga? Abre! Abre, kadi ka makuha. Pila man tanan? Gilid mo lang doon yung bag ko para hindi para hindi liparin. Ah, doon lang gibigay. Cellphone mama, mahulog. Kaya tanan. Pag muna ganun-ganon yung kamay ka dapat. Ano lang kamay? Eh, dyan, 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 dyan. Wala lang ata yan. Wala. Ah, wala na.
Ah, wala na mo ugma? Oh. Zamboanga na mi ugma. Ah. <laughs> Angel oh. <laughs> Namumutla. Mato na lang mi Zamboanga. Hmm. Dapat mag-discount na. May discount? Ah, two rides na. Ito? Dua ka. Dua ka ikot. Ah, dua ka ikot. Ala, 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 ala. Ala! Ibalik! Isa man eh. Ladlo. Ala. Ladlo. Ala. Ala, ala, ala.
May isa namang rides silang sinakyan na kung saan na-challenge talaga sila sapagkat sobrang likot at sobrang magalaw ng rides na ito, kaya kailangan talaga nilang dalawang kumapit. Grabe at busog na busog din ang dalawa sa tawa sapagkat grabe ang kasiyahan sa rides na ito. Todo kapit pa nga si Miss Reychelle doon sa gilid pati na rin kay Kuya Roel. Kaya naman tawang-tawa din si Kuya Roel. Grabe at kitang-kita na nag-enjoy talaga si Kuya Roel and Miss Reychelle dito.
Ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napaka-sweet at nakakakilig na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!